Sa araw po ngayon ito ay kayo po ay aming i-update uh, sa nangyayari po ngayon na contract signing ng Juanico Builders at ng ating client. So, uh, we are so blessed na kami rin po ang napili bilang official contractor ng uh, ng company po nila. Bali sila po kasi build and sell. So ang Juanico Builders ay nakuha po nila bilang uh, official contractor. So lahat po ng project na kanila pong gagawin, uh, Juanico Builders po ang magbubuo.
Ikaw ba'y nangangarap na magpagawa ng iyong sariling tahanan? O ikaw rin ba ay nagbabalak na magkaroon ng isang construction project? Kaya't malaking bagay po na magkaroon ka ng isang lehitimo at isang mapagkakatiwalaang contractor. Pero dahil sa mga video na atin pong napapanood sa social media, na marami pong nabibiktima ng mga hindi magandang uh, pagpapalakad ng isang contractor o naloko ng isang contractor, na, na nawala ang kanilang perang pinaghirapan sa matagal na panahon dahil sa pagpili ng isang maling contractor. Sa video po natin ito, amin pong ibabahagi sa inyo ang mga bagay-bagay na dapat po ninyong uh, malaman sa pagpili ng isang maayos at lehitimong construction contractor. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay amin pong ibabahagi sa inyo ang mga pamamaraan o mga tips na dapat po ninyong malaman, lalong-lalo na po kapag kayo ay pumipili ng isang construction contractor. Malaking bagay po ito upang ang inyong pinaghirapang pera, maging ang inyong mga pangarap ay maisakatuparan. No? Ah, malaking bagay din po ito, lalong-lalo na po dun sa mga first time pa lamang na nagnanais na magpagawa, lalong-lalo na po dun sa mga kapatid natin na uh, masasabi po natin na pinaghirapan o pinag-ipunan sa habang ng mahabang panahon ang pagpapagawa ng kanilang mga pangarap na tahanan. So, ibabahagi din po namin sa inyo at kung kayo man po ay uh, naghahanap pa rin po ng isang uh, construction contractor, ay pwede nyo pong i-consider, uh, pwede nyo po kaming i-consider ang, ang Juanico Builders, no? Baka kami po ay makatulong sa inyo, no? At the same time ay maiga din po namin at makasama din po kami sa pagbuo ng inyong mga pangarap. So pag-uusapan na po natin ang number one po na dapat po ninyong uh, uh, makita o dapat po maipresenta sa inyo ng isang construction contractor. Ang una po na dapat ninyong uh, malaman o dapat po ninyong makita para makonsider natin na mapagkakatiwalaan at lehitimong construction contractor ang inyo pong kausap ay dapat meron po silang uh, bus-, uh, business or license to operate. Ibig sabihin, lisensyado po ang kanilang kumpanya. So unang-una po, uh, meron po silang mga permit, permit sa D T I, permit sa, sa City Hall, no? Yung sinasabi po natin, yung mga permit na dapat po nilang mai-comply kasi tatandaan po ninyo, no? Kapag ang isang construction company ay hindi na po makapag-comply ng maayos sa permit pa lamang, ay nakakapagduda na po kasi paano po makakapag-comply sa kanilang mga obligasyon sa kanilang mga kliyente, lalong-lalo na po sa mga nagpapagawa kung sa simpleng permit pa lamang po ay hindi na po nila mai-comply ng maayos. Pangalawa po na dapat po ninyong malaman bukod sa mga permit, no, mga lic-, mga license na dapat po nilang mai-comply bago makapagpagawa, uh, makapagtayo ng isang construction company, dapat ang mismong may-ari o yung nangungontrata po ng, ng mga construction project ay meron po siyang P C A B license. So, disclaimer po, hindi ko po sa sinasabi na may mga iba po tayong mga kasamang mga contractor o nangungontrata na wala pa pong P C A B. Hindi ko po sa sinasabing hindi po sila maayos magtrabaho. Pero ma- malaking bagay po para sa inyo na kapag ang inyo pong contractor ay meron pong P C A B license. So sa video po natin, uh, ilalagay po natin dyan sa baba ng video natin kung ano ba ang ibig sabihin ng P C A B license. Pero para mas madali po ninyong mauna, maunawaan kung para saan ba ginagamit ang P C A B license. Imaginein po ninyo kayo po ay nakasakay sa isang uh, pampublikong sasakyan, no? Tapos, hindi po natin inaasahan nagkaroon ng problema habang kayo po ay nakasakay doon sa pampublikong sasakyan. Ngayon, kapag kayan po ay wala, ay wala pong rehistro, wala pong prangkisa ang sinasakyan po ninyong sasakyan, ay mahihirapan po kayong maghabol ng compensation. Halimbawa po, hindi naman po natin sa hinihingi, meron pong nasugatan habang siya po ay nasa loob ng sasakyan, no, ay wala po kayong mahahabulin doon. Halimbawa, kolorum po ang nasakyan po ninyong sasakyan, tapos nadisgrasya kayo sa daan, so mahihirapan kayong maghabol ng mga uh, compensation doon sa may-ari ng sasakyan dahil nga po wala po siyang pinanghahawakan na uh, mga rehistro. So ganun din po yan sa uh, sa contractor. So malaking bagay po na kapag ka ang inyo pong construction contractor ay meron pong P C A B license, masasabi po ninyo na po pwede nyo po silang habulin, no? Maaari nyo po silang habulin dahil nga po sila ay uh, may lisensya ng P C A B. So po pwede po kayong mag uh, po pwede po kayong mag, mag-file ng complaint just in case na nagka-problema, no? Pupunta po kayo sa P C A B, mag-apply po kayo ng complaint doon at uh, check po na matutugunan po ang inyong uh, mga danyos na hinihingi kung sakasakaling magkaroon man po ng problema ang inyong construction project. So yun po ang isa sa malinaw na halimbawa kung para saan po ginagamit ang P C A B license.
Pangatlo po, no, mas maganda pa rin po kung halimbawa sasabihin sa inyo ng contractor na opo, marami na po kaming nagawa, no, maganda po kami magtrabaho, maayos po ang, ang pamamalakad namin sa construction project namin. Mas maganda pa rin po kung may nakikita po kayo na meron silang existing project, no? Yung existing project po na yan, yan po yung mga project na natapos na po nila, no? Yan din naman po yung mga project na kasalukuyan po nilang ginagawa. So doon pa lang, pag naka, pag nalaman po ninyo na meron po silang mga existing project o mga natapos na project, so po pwede po ninyong pasyalan yon. Sa amin, sa Juanico Builders, yung mga kliyente po namin na nag-i-inquire sa amin, ay sinasama po namin sa aming mga project. Ipinapakita po namin sa kanila kung ano ba yung halimbawa ng mga bagay-bagay. Halimbawa po, naghahanap sila ng, ng elegant, elegant finish na, na mga, na mga bahay, no? Uh, standard finish, mid finish, o bare, bare finishes po na kailangan, na kanila pong kailangan. So may papakita po namin sa kanila. At the same time, ikaw na nagnanais ka magpagawa ay makikita ninyo kung gaano ba kakalidad ang, ang project na natapos ng isang kumpanya. So kami po, lagi po namin silang sinasama, no, bilang uh, patunay na rin po sa sa kliyente na meron po talaga kaming natatapos at mga ginagawang project. So malaking bagay po yon. So doon pa lang, pag nakita po ninyo yung, yung mga natapos na project, so may idea na po kayo kung gaanong uh, kung gaano ba sila kaayos mag uh, gumawa, ano, kung gaano ba nila kaayos na tinatapos ang isang construction project. Pang-apat po ay dapat po ninyong malaman ang kanilang company profile. So sa ngayon, sa modern modern era po natin ngayon, usong-uso na po ngayon ang social media. So dapat po may nakikita po kayong may mga post po sila sa kanilang social media account, no? Uh, meron po silang mga mga uh, halimbawa po sa F B page, no? Or else meron silang YouTube channel, no? At doon mo makikita yung kanilang mga uh, ginagawang project. At the same time po, no? Uh, malala, dapat malaman din po ninyo yung background ng kumpanya, kung kailan nag-start, sino ang may-ari, saan ang opisina, no? Pwede po ninyong gawin yon. Pwede po kayong manghingi ng I D. Halimbawa po, kung siya po ay isang uh, licensed architect, so pwede po ninyong uh, uh, hingin or pwede nyo pong tingnan ang kanyang lisensya. Or halimbawa, siya po ay isang licensed na engineer, so pwede nyo rin pong uh, makita, no? Pwede nyo pong hingin, no, ang kanilang uh, lisensya. Ganun din po, uh, pwede nyo rin pong makita, no, ang iba pa pong mga bagay. Halimbawa po, yung mga yung mga transaction po nila, no? Pwede nyo pong alamin yon. Pwede nyo rin pong makita yung I D, I D ng may-ari, no? At saka yung I D kung sino po yung kausap po ninyo. Kasi may mga pagkakataon po kasi na uh, pag kayo po ay pumupunta sa office, no, ay hindi po hindi po ang may-ari ang nakakausap po ninyo, no? Pwede po yung, uh, pwede po yung manager ng construction company, or mas maganda po kung makakausap po ninyo yung mismong may-ari, no? Pwede niyo po silang uh, hingan ng mga I D. Doon pa lang po, malalaman po ninyo kung ano ba yung totoong status ng kumpanya. So malaking bagay pa rin po yun, no? Na kasi may mga instances po, may mga instances po kasi na sinasabi po nila, pwede ba tayo sa ganitong lugar na lang tayo magkita, sa ganitong uh, uh, area na lang tayo magkita, sa mga restaurant, no? Pwede po doon na lang tayo mag-meeting. So hindi ko naman po sa sinasabi na mali yun. So madalas din po na nangyayari po yun, ginagawa po yung ganong pamamaraan na magmi-meeting, magkikita po sa isang sa isang lugar, no? Para din naman po sa convenience minsan ng owner, no? Na medyo medyo hindi sila uh, malayo po yung area nila doon sa opisina ng kumpanya, no? Pero mas maganda kung meron po kayong time ay uh, pwede nyo pong bisitahin, no? At si contractor naman po, mas maganda po kung i-invite po niya yung uh, yung yung kliyente sa kanilang kumpanya, no? Lalong-lalo na po pag nagsisimula na po kayo magpipirmahan ng kontrata, mas maganda po 'yon na doon po kayo mismo sa office nila magpirmahan para at least malalaman po ninyo kung ano ba yung status ng, ng kumpanya, no? Makikita niyo, niyo doon yung mga project nila, yung company profile nga po na sinasabi ko. So magkaka-idea po kayo, no? Kasi sa ngayon po marami pong mga naglalabasan sa social media na nag-o-offer ng ganito, mag- nag-o-offer ng ganyan. Hindi naman po masama yon. Maganda rin naman po yon. Pero mas, mas maganda po kung makikita po ninyo yung kanilang opisina, alam nyo kung saan silang lugar nakatira, no? Kung saan located yung office, para at least kung sakasakali man po na kayo ay magkakaroon ng problema, ay alam po ninyo kung saan po ninyo sila pupuntahan, no? Kung saan po ninyo sila hahanapin. Kasi hindi nga po talaga biro ang paghahanap ng isang maayos at lehitimong construction contractor. Number five, no? Uh, ito ang isa sa pinaka masasabi ko na mahalaga, no? Mahalaga kung maayos ang tao na nag, nagpresenta, no? Uh, yung recommendation. So, ibig sabihin po nung re- recommendation, halimbawa, meron po kayong kakilala, no? I-recommend yung isang construction project. Pero hindi po porke sinabi na ini-recommend sa inyo ay, ay legit na nga po siya. Kasi baka po mamaya, kakilala niya lang po yun, no? Kakilala niya lang po yun, pero wala po siyang experience kung paano magtrabaho yung pinakikilala niya. So, mas maganda po, halimbawa, ang magre-recommend sa inyo yung dating uh, nagawa na nung isang construction, ng isang construction company. Halimbawa, yung bahay po niya, siya ang gumawa. Yung construction contractor na ire-recommenda po yun, ay yun ang gumawa. So, doon pa lang, yung nagre-recommend sa inyo ay meron ng uh, experience, no? Uh, meron na siyang proof na masasabi niya na maayos yung uh, construction contractor na nire-recommenda po niyan. Tapos at the same time, dahil nga yung nagre-recommend sa inyo ay tiwala naman kayo, no? Alam niyo naman po na alam na hindi hindi po siya hindi po niya kayo ililigaw. So malaking bagay po na uh, may magre-recommend sa inyo na nakakaranas na po ng trabaho ng isang construction contractor. Pero wag po kayong papayag na uh, kakilala lang, no? Basta-basta lang ni-recommend sa inyo, eh wala pa naman po silang experience do sa Uh, di pa naman po sila nakapagpagawa do sa isang construction contractor na yon. Nirecommend lang dahil kakilala. Mas maganda pa rin po na suriin po ninyo. Suriin ninyo na, na, na tama ba yung mga bagay-bagay na, na dapat ninyong malaman. So sa bawat bawat isa sa atin, bawat isa na mga kliyente na nagpapagawa, ay may kanya-kanya po yung tinatawag na satisfaction, no? Uh, mahal, malaking bagay din po sa kanila yung tinatawag na assurance at security. Kasi nga po, ang binubuo po natin, kagaya nga po ng sinasabi namin madalas, ang binubuo po namin ay hindi lang po basta bahay, no? Ang binubuo po namin ay isang tahanan. Siyempre, pag nasa loob po kayo ng isang tahanan, kasama po sa bubuuin po ninyo dyan ay ang pangarap at ang pamilya. So, malaking bagay po yun na, na dapat po talaga ay maging maayos, no? Ah, maging maayos, maging malinaw sa inyo ang lahat-lahat ng mga bagay-bagay at lagi po ninyong tatandaan na sa pagpili po ng isang construction uh, contractor, no, ay wag po kayong maging impulsive. Ibig sabihin, wag po kayong maging padalos-dalos kasi may iba po dyan na, na nakita lang na ganito, ay ganyan, o sige, pwede na yan, ganito. Hindi po, hindi po dapat ganon. Dapat po lahat ng katanungan, lahat po ng dapat ninyong malaman sa isang construction company ay nasasagot po nila ng maayos, no? Pwede kung kayo po ay walang sapat na kaalaman sa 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 construction, ay pwede po kayong magsama o pwede po kayong mag-hire ng isang tao na may malaking uh, karanasan na rin pagdating sa construction para at least nagaguide niya, nagaguide niya pa rin kayo kung tama ba yung pinipili ninyo na construction uh, company, no? Uh, may iba po kasi dyan padalos-dalos, o sige, para masimulan na natin to, ito na, ano na natin, no? Hindi naman po kayo sigurado, no? So malaking bagay po yun na dapat, yun nga po, makapagpili kayo ng lehitimo, makapagpili kayo ng maayos, at higit sa lahat, yung may puso na construction contractor kasi meron naman din, din naman pong iba dyan na hindi naman nila kinukonsider kung saan ba nanggaling yung pera, paano ba inipon yung pera, no? Ah, paano ba pinagmulan, ah, ano ba ang pinagmulan ng pera na yan na pinampagawa ng bahay, no? Hindi lang iniisip ng yung iba, hindi po yan iniisip na ah, galing to sa hard labor, kaya dapat ma-manage natin ng maayos ang kanilang construction project. Maitayo natin ng maayos ang, ang kanilang pangarap na bahay. Basta iba na lang po, uh, nagnanais lang, basta kumita, no? Kasi ganito naman po yan, kami po sa, sa kumpanya, naniniwala po kami na kapag tama po ang ginagawa, ang ginagawa ninyo, may maayos po kayong pakikitungo sa inyong mga kliyente, yung blessings po ay susunod naman na po yan, no? Huwag nyo lang po basta isipin na paano na lang, basta na lang kumita, no? Tapos yung nagpapagawa sa inyo ay hindi ay hindi na natutuwa, hindi na nasasatisfied doon sa inyong trabaho. So ang mangyayari po niyan ay nagiging one time big time lang po ang nangyayari. Ibig ko pong sabihin, ah, pag nagpagawa po siya, no, tama na po yung natapos na yung project ninyo, pero sa susunod na project at nagbabalak na naman siya na, na magpagawa na naman, eh hindi niya na po kayo i-consider kasi ah, hindi nyo nga po naibigay yung ah, satisfaction ng may-ari. So kung maayos naman po ang inyong ang inyong pagpapagawa, kung maayos naman po ang inyong trabaho, no, masasabi natin na po pwede pa niya kayong irekomenda. Kaya sinasabi ko po sa inyo, malaking bagay po na uh, yung recommendation kasi lalong-lalo na po kapag naranasan niya na po at nakita niya na po kung gaga, gaano kaayos at gaano ka, uh, ka, ka-legit. Masasabi natin kung gaano ka-legit ang inyong construction contractor na napili. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video. Ah, dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon at lalong-lalo na po sa mga kapatid pa po natin dyan na naghahanap pa po ng isang uh, lehitimo at lisensyadong construction contractor. Pwede nyo pong i-consider ang Juanico Builders. So pwede po kayong uh, kumontak sa kanilang F B page, sa amin pong F B page. Pwede po kayong uh, kumontak sa akin, mag-message po kayo sa akin sa uh, ating YouTube channel o di po kaya sa ating uh, sa messenger po sa kay Judd Rios, no? At para ma-guide ko po kayo, masamahan ko po kayo, no? At pwede po tayong mag-conduct ng mga site visit. So sa amin naman po sa kumpanya, kompleto naman po kami ng serbisyo pagdating sa construction. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.